Hello guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog ay magluluto tayo guys ng clam. Lagyan natin siya ng sabaw na marami. At ito na nga guys, tinanggal na natin siya sa kanyang box. So lalagyan natin ng tubig guys. Ibababad muna natin dyan yung ating clam para matanggal yung dumi-dumi niya kung meron pa guys. So ito na guys, naihanda ko na yung mga kakailanganin ko sa aking clam na sinabawan. Halaan daw to guys. So meron ako dyang ginger, garlic, onion at lemongrass. At ito na nga guys yung ating clam. So let's cook guys! Ayan, mainit na yung mantika guys. So ilalagay na natin yung ating mga pampaamoy na garlic, ginger, onion. Ayan na guys, paghalu-haluin na natin lahat sila. Igisa-gisa lang natin guys hanggang medyo mag brown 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 siya. Ayan. Madali lang naman lutuin to guys. Gusto ko talaga yung may sabaw ako, kaya kanina pumunta talaga ako ng supermarket kahit hirap na hirap ako maglakad guys, para lang makabili ng kakainin ko. Kasi nga guys, wala akong makasama dito ngayon. Kasi nasa bakasyon yung mga bata at saka yung amo kong lalaki din guys. So ako lang ang nandito ngayon sa bahay. So magluluto tayo ng ulam. So ayan guys. Okay na siya. Lalagyan na natin siya ng isang drum na tubig. <laughs> Charot, hindi isang drum guys. Mga three cups of water lang guys ang nilagay ko. Ayan, at lalagyan na rin natin guys ng mga pampalasa tulad ng salt at saka magic sarap. Ayan guys, kayo na lang guys magtansya sa lasa na gusto nyo. Ayan, kasi alam ko na yung lasa ng aking luto, kaya sige lang, tapon-tapon lang. Tapos nilagay ko na yung lemongrass guys. Pakukuluan ko sila. So ito na guys, kumulo na. Pwede natin ilagay yung ating clam. Ayan guys, sandali lang na maluto to guys kapag nag-open na, luto na siya. So pakuluan lang natin guys ng mga one minute. Ayan guys. So ito na, naluto na yung ating clam or halaan. Ayan guys, ang lalaki guys oh. Yung dating nakukuha namin sa ilog is maliliit lang siya. Ang sarap nito guys, kaya nilagyan ko siya ng maraming ginger at saka lemongrass. Ayan. Ang gusto ko dito is yung sabaw niya guys. So ito na, ready na yung ating ulam guys, yung sinabawang halaan or clam. So hope nag-enjoy kayo guys. And if you are not yet subscribed, please do subscribe, like, and share. And click na rin guys ang notification bell para lagi kang updated sa mga video ko pang i-upload. Thank you! Bye-bye!